Good afternoon po sa inyo, Ma'am Ana and Sir Tatay. No? Pwede po ba kami mabigyan po ng background po kung ano po yung nangyari sa inyo po, ma'am?
Bale po yung nangyari dun, sir. Pinilit niya po akong kinahasa dun sa may shop po nung ano, nung bayaw po ng kinakasama ko.
Ito po ba, ma'am, yung naghasa sa inyo, ma'am? Itong naka-flash sa inyong screen, itong si Javes Canag Alonso?
Opo. Opo.
Okay. So, bali, ma'am, yung situation dyan, ma'am, is bali magkasama kayo nung una tapos, ma'am, bigla lang pinilit ka na niya, ma'am, nga mag-ianin.
Opo.
Okay. Ang actually, ang we have a video nga nakita nga kaso hindi nga lang namin pwede ma-flash ngayon kasi against yun sa YouTube na ang policy eh. Kasi medyo explicit. Ang sa mga ganyang uh, scenario po, ma'am, yes, naintindihan po namin, ma'am, nga may trauma kayo, ma'am, nga ano. At saka buti po, ma'am, lumapit kayo dito para matulungan po kayo, ma'am, ng uh, Wanted sa Radyo at saka ni Senator Idol Raffy Tulfo. So, sasampahan po natin to ang Tay at uh, Ana, itong si Javes no, Alonso. Sampahan po natin ng kaso to na rape talaga. Kasi kitang-kita naman doon sa pinakita sa aming uh, C C T V video na ni-rape niya nga talaga. May nailapit na po ba to sa barangay or sa P N P?
Una po nun, sir, nung nalaman po ng tatay ko, pinunta niya po ako sa police station. Tapos po yung doon sa police station po, pinapunta po kami ng barangay, pa-blotter daw po.
Okay, so naiblatter na din, ma'am, sa barangay.
Opo, okay naman po.
So ngayon ba, ma'am, may idea ka kung saan na po ba ito si Jabez Alonso?
Ang alam ko lang po kasi ngayon nagtatrabaho daw po siya, tapos na, nandun daw po siya sa asawa niya ngayon.
May so may asawa to.
Opo.
Kasal?
Mm, live, live-in lang daw po.
Live-in lang. Okay. Itong si Jabez ba, ilang taon to siya?
twenty-three na daw po siya.
Kayo po ba, ma'am? Ilang taon kayo, ma'am?
Magto twenty-three na po.
Okay. So ito si Jabez, twenty-three. Saan po ba siya nagtatrabaho, ma'am? Isabi niyo po lahat, ma'am. Saan po ba siya nagtatrabaho, ma'am?
Hindi ko po sure kung saan po siya nagtatrabaho kasi hindi naman ko po talaga siya actually kilala. Bali lang, ano, kaya po nangyari dun sa ano namin, sir, yung bumibili lang po kasi ako ng yosi dun sa tindahan. Malapit po dun sa kung saan po yung pangyayari.
Mm-mm.
Tapos, ano, nasa likod ko na po yun siya, siya sir eh. Tapos, syempre, maano na po ako, may birthday yan po kasi pinunta namin. Tapos sinama po ako nung mama po ng kinakasama ko kasi wala po akong kasama dun sa bahay. Tapos sir, ano, bumibili ako ng yosi, malasing na rin po ako nun sir eh. Tapos na mahulog po yung barya, tapos parang na-outbalance po ako, tapos sinabihan niya po ako, lasing ka na ata. Tapos hanggang dun na po yung kwent, ano, yung pinag-usapan na po namin, nag-usap na po kami, tapos lalabas po ako. Parang ano, sumama po siya sa akin na nag-yosi kami dalawa nun sir eh. Tapos Pinag-uusapan po namin yung pinsan ko nun sir kasi ex niya din po yung pek- pinsan ko po nun noon po. Tapos sir, wala na po kaming ma-topic nun sir, sinabi niya sa'kin magsogo daw po kami. Tapos pinipilit ko pong hindi kasi ang alam ko ano, kaibigan daw po siya ng kinakasama ko ngayon kaya sabi ko po sa kanya, "Ang daming babae diyan bakit ako yung pinili mo?" Tapos sabi niya daw sir gusto niya daw po ako. Tapos hanggang umalis na siya kahit kasi hindi niya daw po hindi niya ako na ano, napilit sa gusto niya. Tapos umakyat po ako dun sa shop, kukunin ko po yung bata, na aalagaan ko po dapat nun.
Mm.
Tapos nandun din po siya dun sa shop. Tas ano sir, hindi ko po alam na nandun siya, inano niya po ako, tinu hinatak niya po ako, pinunta niya po ako dun daw sa hindi daw po makikita ng C C T V, dun po niya ako inano.
Doon siya nagkamali kasi kitang-kita nga sa C C T V kung ano yung ginawa sa'yo. So ayan po ma'am. So pasok na pasok talaga sa rape yan ma'am, no? Under Article two sixty-six A ng, uh, as amended ng R A one one six four eight, no? Kasi rape by sexual intercourse, no? Kasi ginamitan niya ka ng force at intimidation, and at the same time ma'am, sabi mo nga lasing ka nun, so you are basically deprived of reason or otherwise unconscious, tapos take advantage ka niya. So rape talaga yan ma'am. So kakasuhan talaga to kasi mga ganito klaseng mga tao, uh, sorry for the lack of better adjective, pero salot talaga sila sa lipunan eh. Yung mga ganitong gumagawa ng mga krimen. Good afternoon po sa inyo, Police Captain. Ito ma'am, yung nireklamo nila, ito totoong pangalan to ma'am, si Javes Alonso. Siya po ma'am, yung nag-rape ma'am dito kay alias Ana.
Opo.
Ilalapit po siya ma'am, dyan sa inyo. Ang sasama po ma'am ng team ng Wanted sa radyo ma'am, para mamasampa na to ma'am ng kaso ma'am ng rape ma'am, kasi as in, um, medyo karumal-dumal yung ginawa niya.
Opo, attorney. Yes.
And ayun nga ma'am, for the lack of better adjective nga maisip mo ngayon, masabi ko talaga ma'am, salot talaga to sa lipunan ma'am, mga rapist eh.
Opo. Opo, tama po.
So, dapat talaga ma'am, maparusahan to sila. So, ayan po, naka-flash sa inyong screen. Yan po yung naghasa po sa kay alias Ana na si Javes Canag Alonso.
Opo, attorney. Si-
Ano po ba yung pwede ding matulong na intervention ng P N P? Baka pwede makipag-coordinate din sa D S W D, ma'am, para po ma'am sa kay Ma'am Ana.
Opo, opo.
Kasi may trauma talaga siya, ma'am. As in, na-feel nga namin dito, ma'am, nanginginig pa yung boses si ma'am at saka traumatic kasi yung experience.
Yes. Opo, tama po, attorney. Ah, si ma'am po ay nirefer na po natin siya for genital examination. Ah, pagka meron na po kayong result, ma'am, i-inform niyo po kami kaagad para po ma-file na po natin agad yung case. And then, we will also coordinating with the D S W D for for intervention po sa kanya po. Dahil po sa kanyang naranasan.
Okay.
Yeah.
Salamat dyan, ma'am. At least, ma'am, matulungan din to, ma'am, si Ma'am Ana. And mapabilisan ang kaso, ma'am, kasi, ma'am, meron namang ebidensya. Actually, we have a copy, ma'am, actually, ng C C T V footage. Kung uh, kitang-kita talaga yung pagginawang paghahasa ni Sir Javes, eh.
Opo, opo.
And again, as I have mentioned nga before, hindi lang namin talaga mapakita ngayon since naka-live and against lang sa policy kasi ng YouTube ang pakita ng something explicit. So, ayun po, ma'am, ang police captain.
Opo, attorney.
Maraming salamat po, ma'am, sa P N P, mabilis na action.
Welcome po.
Ang papasamahan lang po natin, Rio, itong sina Ma'am Ana, sa yung tatay, papunta tanggapan ng P N P and para makita din yung kaso sa piskal and sa korte. Para makasuhan talaga ng rape to.
Ipapile po natin yung case lag- against doon po sa suspect po.
Sige po. Maraming salamat po sa inyo, Police Captain Mary Grace, ang pagtakunan. Thank you po, ma'am.
Thank po, sir, and good
Ma'am Ana, Tay. So, ayan po. Ang tutulong po talaga yung Team ng Wanted sa Radyo para makakamit kayo ng hustisya. Kasi sa totoo lang, ayun nga, salot talaga to yung mga ganito klaseng mga tao.
Mhm.
So, kailangan talaga sila makulong, maparusahan.
Ah, may tanong po ako.
Yes po, Tay.
Ah, kasi nabasa ko sa kabilang ano ng anak ko na kung magkakaso lang daw, magkakaso rin, sasampa rin daw sila ng kaso. Ano namang ano namang kaso ang isasampa nila sa amin?
Ano yung sasampa nila?
Ang sabi daw po, ginusto ko daw din po yun. Sabi ko, nakita niyo naman sa C C T V na pumipiglas ako.
Ay, ang dyan, dyan sir, ang sabi-sabi lang nila yan pero wala lang basis. Tayo, malakas yung ebidensya natin laban sa kanya. At saka, ilang beses niya sabi tagang Supreme Court, no? Na doon sa jurisprudence natin, na yung case ng rape, kailangan lang talaga yung testimony ng biktima ng babae. Once nga may latag na yan, makukonvict na ng rape yung nag-ano. So yung mga sinasabi-sabi lang ay kaso, wala silang basis kung ano yung kakaso nila. Di ba? So tayo, mas malakas yung kaso natin. Kaya tayo yung mag-prevail. So laban natin yan, tay. At saka, kahit gaano pa niya, kung magkita man kayo dun sa korte, ano, kahit gaano pa niya kasabi nga magiging pasensya, wag na wag po kayo susuko.
Okay.
Ituloy talaga itong kaso para yung hustisya makamit at saka yung mga salot sa mundo na katulad ni Javes Alonso ay makulong. Sige po.
Itutuloy ko po itong kaso na to. Hindi po pwedeng hindi matuloy.
Sige po, tay. Sige po.
Ilalaban ko po.
Laban po natin yan. Kung ano yung tama, ilaban talaga natin.
Yan, Ma'am Ana and Tatay, a-assist po kayo ng ah, reporter natin patungo po dito sa tanggapan po muli ni ah, Police Captain Pagtakunan, ang Chief W C P D ng Pasig City P N P. Maraming salamat po sa tiwalang binigay nyo kay Idol Raffy.